Oh, dami na.
Ang dami na rin.
Oh.
Grabe si Kuya Robert. Ang dami.
Oh, nag, nag ano na. Nag,
Lalaro sila, no?
alam niyang parating na ang kuya eh. Hmm. Ayan.
Si baba, kuya.
Ito malaki.
Laki. Oh, grabe. Uy.
Pag napuno ko to, okay na, uwi na ako.
Hmm.
Bigyan mo kami, damihan mo.
Oh. Pwede mag magluto kayo, no?
Oh?
Anong specialty mo dyan sa tilapia, kuya? Pinaka-special mo pag nagluluto ka?
Inihaw.
Inihaw, no? Sarap talaga inihaw, yung purong asin lang.
Oh. Inihaw, tapos yun lang.
<laughs> Purong asin.
Purong asin lang ilagay mo. Walang ano, walang sangkap ba?
Ah.
O, yun yung ano. Kahit sa amin sa probinsya, eh, no? Ihaw ka ng tilapia, purong asin lang talaga. Budburan mo siya ng asin. Walang kamatis, walang sibuyas, yun.
Alright.
Oh. Yun yung madalas na niluluto ng kuya ko din. Oh, at ang kuya nyo rin. Oh, kuya ng lahat.
Mm, kuya ng lahat.
Ayan. So anyway, maraming maraming salamat po sa nag-share ng live ng ating kuya, no, sa pangangapa ng tilapia dito sa Madamong Ilog. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga nagpaulan ng puso dyan at sa mga nagla-like mga idol. Ayan, maraming salamat po. Ayan, nakita nyo yung huli ni kuya, oh. Marami na.
Grabe si kuya, no?
Marami na. Ayan.
Grabe ka, kuya.
Ayan.
Ah, grabe ba?
Ayan. Patuloy pa rin na nagpaulan ng mga puso. Maraming maraming salamat talaga sa nagpalipad ng mga puso kay kuya. Ayan, oh.
Kuya, kuy.
Ayan, damihan nyo pa para mas lalong gaganahan si kuya na mangapa ng tilapia.
Huli.
Ayan, oh. Oh, di talaga naubusan dito sa may mga madamo lang. Ayan, oh.
Kumikisi-kisi sila, no?
Hmm.
Ang dami na palang huli.
Dami na kuya.
Oh. Tilapia.
Okay na to?
Okay na yan kuya.
Oo, puno na. May isa pa.
Oh, yan oh, nag
Ay, bilis. Dito.
nandyan.
Maliit. Maliit. Pwede na to.
Ito kuya, malaki oh.
Ayan. Salamat talaga.
Doon pa sa likod mo kuya, nandun na siya sa ano.
Damuhan.
Nagbudots na doon sa bato. Sabi niya, sabi niya, kuya, wag po, bata pa ako.
Nagbual-bual na siya. Oh, nagbual-bual na oh.
Hmm.
Dalawa oh kuya oh, dalawa. Kain tayo ng lubi kuya.
Gutom na.
Wala na, sakto na to.
Ha? Ayan, daming huli ni kuya oh.
Yeah.
Mm.
Oh, grabe si kuya eh.
Dami. Kapakapa lang.
Kapag-kapal. Yan ang huli ni kuya oh, ang dami.
Ilog natin lawak oh. Oh, mga idol oh.
Dami, no?
Ayan.
Tara. Yan.